Corny ni Jam. Jam. ayano Okay na? Ayan, okay na, Ayan, okay na. Corny Ay, para ba to? Jam. Pindutin uh, -an. mo. Ano to Jam? Lusot ka. para to? Pindutin mo! Ay, nasa taas. O, okay, Jam, lusot. daya. Ay, Ikaw nga, lulusot. Game, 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 game. Kami dadaan, ano, ilan? Lima? O, oh, sige, oh, sige, lima. Okay. okay. Oh, Kami dumaan, lima. Pag-isaw oh, tayo. Game. game, lima, lima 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 okay okay sa lang pa ka at na ako pray patroso niya ni ah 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 po naka po hindi di pa ako nakakalusot ano ba yan naka madaya madaya naka Three time world champion of Lusot. <laughs> three time world champion.